Nakakita na ba kayo ng malaking buhaya? Kahit nasa loob lang ng gusali pag-alagala at nakasuot ng mamahaling damit at nakasakay pa sa mamahalin sasakyan? Dali kayo at hulihin natin. Nagkandara pa na ang mga buhayang ito dahil sa matinding listahan na inilabas ni Pangulong Marcos tungkol sa mga korap na mga kontraktor na ibinulsa ang bilyones na pera ng bayan. Isa sa pinakamalaking issue ngayon, ang flood control projects na pinunduhan ng bilyon-bilyong piso. Ngunit, may tanong, lahat ba ng pondong ito ay napunta sa totoong proyekto? O may mga ghost projects na naman? Sa taong twenty twenty-three, inilaan ng pamahalaan ang higit limang daan limampu't apat na bilyon para sa flood control program. Malaking halaga ito dahil taon-taon milyon-milyon ang naaapektuhan ng matinding pagbaha. Ngayon, sino-sino ang nasa gitna ng isyong ito? Senador Raffy Tulfo, sinabing trenta hanggang kwarenta porsyento lang ng pondo ang talagang napupunta sa proyekto. Senador Rodante Marcoleta, mariing nanawagan ng katotohanan sa investigasyon. Mga opisyal ng D P W H umamin na may ilang proyekto na for verification pa. Commission on Audit naglabas ng findings hinggil sa irregularities. At higit sa lahat, mga lokal na residente ang direktang apektado ng kawalan ng totoong proyekto. Kung gayon, ano ang mga posibleng mangyari? Una, pagpapatuloy ng Senate hearings at investigasyon. Pangalawa, mas mahigpit na C O A audit at transparency reports. Pangatlo, pag-freeze ng budget sa mga proyektong ghost. Sapat na ang pag-ikot at pag-iwas sa katotohanan. Panahon na para malaman ang totoo. Upang maintindihan, balikan natin ang konteksto. limampu't apat na bilyon pesos ang budget. Malalaking flood-prone areas gaya ng Bulacan, Pampanga at N C R ang dapat makinabang pero lumalabas na maraming proyekto ang hindi natutupad. Ngayon, sino-sino ang nasa gitna ng isyong ito? Kung gayon, ano ang mga susunod na hakbang? Heto ang apat na posibilidad. Narito ang pinakabigat na alegasyon, ghost projects na wala namang katuparang konstruksyon. Ilan sa Bulacan gaya ng Kalumpit at Malolos, iniimbestigahan na talaga. Ngayon, ang mismong opisyal ng D P W H ang nagsabi, marami pa raw na verification ongoing, nakakadiri. Ang totoo, kung aalisin ang ghost projects, maaring mas maraming pondo ang mapunta sa highly flood-prone na lugar o sa pagbubuo ng mga silid-aralan. Manood lang ng karaniwan o makipag-ugnay sa pagbabago? Yan ang ating quick breakdown ng issue. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mga susunod na updates. Salamat sa panonood at labanan natin ang katiwalian, isang proyekto, isang bayan.